Take a breath, it's summer, summer. Smell the perfume in the air. Loving how the days are longer. Sit out.
Welcome to KJTV, Kikay Journey TV. Good morning! Ayan, ito yung umaga na nagising kami at pumunta agad sa tabing aplaya. At talaga namang yung aking mga anak ay pinatakbo-takbo ko kasi nga sisikat pa lang ang araw dyan. Sabi ko ay vitamins yon at pang healthy talaga. At biglang dumating ang tito ko at pinakita yung aming kalabaw. At pagkatapos no mag-ikot-ikot kami noon ay mainit na, ay umuwi muna kami sa bahay ng tatay at kakain muna. At nagluto ang tatay ng may sabaw. At after nung kumain ay naligo na kami at nagsipunta na ulit sa aplaya. At talaga namang ayan, nag-aura-aura ako dyan. <laughs> At nakakatuwa lang kasi ang saya ng mga bata sa tabing aplaya. At talagang mawawala ang iyong mga isipin at stress sa buhay. Kasi masariwa ang hangin at hindi maalinsangan ang panahon. Ayan, talagang happy-happy kami <laughs> dyan. At naaalala ko yung mga kabataan ko na talaga namang kami ay dyan sa aplaya lagi naglalaro. Ang mga laro namin noon ay tibig. Yung meron kami diyang ginuguhit, tapos may mga taya-taya dapat hindi ka mahuhuli nila. Tapos meron ding piko, may volleyball, or kung ano yung mga pwede naming laruin dyan, langit lupa, at saka tumbang preso, o kaya naman ay yung ano ba yun, yung luksong tinik, luksong baka, yan ang mga nilalaro namin dyan nung kabataan. Nakakatuwa lang kasi napaparanas ko sa aking anak kahit kaunti yung ganitong pag-stay sa tabing aplaya. Kahit sa amin dito sa Laguna ay wala naman kami. Ay pag nagkakaroon ng time na umuwi sa Quezon ay naiuuwi ko sila kasi lalo na pag inuubo sila at hindi gumagaling. Yan, tabing dagat at saka pagligo sa dagat ng matagalan ang kanilang gamot. At talaga namang kinabukasan siguradong ang ubo nila ay sobrang luwag na at talagang naglalabasan na ang mga phlegm nila. Kaya yan, ganun ang aming laging ginagawa pagka sobra-sobra na silang inuubo kasi nga ayaw ko nang laging pinapainom sila ng gamot. Ayan, ang saya namin dyan at yung mga bata ay hindi pa rin ganung alam yung aking pinagagawa dyan. Eh, sabi ko yun ay buka ang bulaklak, sasayaw ang reyna hanggang sa yung hari at yung prinsesa. Ayan, dalawa yung prinsesa at saka yung prinsipe. <laughs> Ayan, yun yun. Wala lang, gusto ko lang namang mapagod kami. At after nya, napagod na ay kailangan ng uminom ng buko.
Okay na yan. Sarap nga totoo.
At talaga namang dyan, nagkuha ang aking tito at talaga namang binanatan ko agad yung buko. At tapos, yan, kinain ko na agad yung isang yan. Ah, grabing sarap. Iba talaga pagka bagong pitas sa puno at talaga namang napakatamis at yan, kain-kain na ako dyan at nakakatuwa lang kasi talagang nagkaroon kami ng time na pumunta dito.
Okay, adaw oh. Hindi to nakatingin, inanga nga.
Kahit mabilisan lang ay naging masaya naman ang aking mga anak at talaga namang enjoy na enjoy sila sa pagpunta sa Quezon.
Maligamgam pa.
Ngayon, pangalawang buko ko na yan, uminom ulit ako ng sabaw at matamis talaga yung sabaw niya. Sakto gamot sa UTI at talaga namang uminom ako ng uminom ng todo-todo dyan. Gawa ng dito sa amin ay talagang ang mahal, 30 pesos ang isa, samantalang dyan ay kakawitin mo lang. At malawak naman ang mga niyugan dito sa aming probinsya. Ayan, kuminom na rin ang asawa ko at talaga namang naubos niya yung sabaw at nasarapan naman talaga siya. At ito na nga, sinubukan ko na yung pagbiak ng buko kung kaya ko pa kasi sobrang tagal namang hindi ko to nagagawa. Dati, isa hanggang dalawang tagalang ay biak na ang buko. Pero ngayon, grabe, <laughs> natagalan ako at medyo hindi na ganun kasanay. Kasi nga, pag hindi mo naman lagi-lagi nang nagagawa, ay talagang minsan ay naninibago ka at natatakot din talaga akong mataga na. Hindi tulad dati na talaga namang, sige, kala mo'y nilalaro lang ang itak. Pero ngayon talagang may takot na. <laughs> Kaya yan, sabi ko, ang sarap talaga niyang buko na yan kasi talagang sakto lang yung tigas at saka lambot ng pagkabuko. Grabe, napaka sarap talaga kapag yung sariling kuha at bagong pitas lamang sa puno. Napakasarap talaga. Ayan, no. Talaga namang favorite ko yan. Dati, dumating ako sa point na gutom na gutom na at wala talagang pagkain kasi wala ang nanay at tatay. Kaya talagang umakyat ako sa puno ng buko para makakuha ng buko at magkaroon ng laman ng aming tiyang magkakapatid. Ayan. Talaga namang Sinubuan ko pa ang aking asawa dyan at kala mo na may nagmamahalang talagang mabuti. <laughs> Alam mo, hindi nag-aaway ah. Talagang kala mo pinagsisilbihan si Mr. Engineer ah. <laughs> Ayan, so, ganang-gana naman si Mr. Engineer oh. Thank you for watching. Please follow our page. At lagi po tayong papasalamat kay Lord sa buhay na pinapairam sa atin araw-araw. God bless us all. Keep safe. Ingat. Bye!